Bye-bye na talaga si Grace Lee sa kanyang morning show sa radyo pero di pa rin naman daw siya tuluyang nagpapaalam sa kanyang mga tagapakinig. At nag-meet and greet na rin daw sila ni Kris Aquino. Kamusta naman kaya? Ikuwento mo, MJ Marfori.
Kulitan galore ang host ni Cinema Twister, DJ Suzy at Grace Lee sa radio show nilang Good Times kaninang umaga. Last day na kasi ni Grace sa show, kaya si DJ Mo may pabaon pang hirit.
You like politicians, man. And she's like, no. And then we're all small time, small time, pa mga vice mayor pa. Hindi pa nga elected eh. <laughs> Just tumatakbo lang na congressman. Nakadikit na si Grace. And now, wow, the president.
Sinadya pang magpalit ng bongga ni Grace para di raw siya maiyak. Halos 4 na taon din kasi siyang naging parte ng Good Times. Pero kahuli-hulian, di rin niya napigilang maging emosyonal. Mega deny naman ng management na may kinalaman sa alitan nila ni Angelicopter ang pagre-resign ni Grace sa show. Lalo rin daw walang kinalaman dito si Pinoy.
2 years ago pa, I was thinking about it. At hindi lang siya yung overnight decision na pikon lang ako kaya ako nag-resign, no. Or somebody came into my life or something happened.
Pero di naman daw tuluyang magbababay si Grace sa radyo.
Design kami ng show para sa kanya na mas appropriate sa kanya. Oo.
Nagulat naman daw ang kadate ni Grace na si Pinoy na kahapon lang nalaman na mawawala na nga siya sa Good Times. Pero nagkaroon naman daw sila ng sariling Good Times nang makadate ni Grace ang buong Aquino family. Siyempre, di nawala si Kris.
She's so fun to talk to. Parang hindi kami naubusan ng kwento. Kasi magkatabi lang kami.
Wala namang chika si Chrissy tungkol sa Dinner with Grace nang maispatan siya ng media kagabi. Ang tanging naikwento lang niya ang pagkahumaling ni Bimby sa football. MJ Marfori, News 5.